Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Redmi 14C. Ang problema nito, water damage, nabasa siya. Kapag ganitong nabasa ang inyong unit, wag na wag nyong itry na isindi. Kasi maaaring mabasa yung loob, pumasok yung tubig, mag-ground siya. Kaya ang gagawin natin ngayon, dito sa back cover niya, iinitan muna natin siya gamit yung hot air para madali natin siyang matanggal. Kasi itong cover niya na to, glass, baka pag pinwersa natin mabasag. Kaya pagka ganitong mga unit, kailangan medyo ingat. Tapos gagamit tayo ng curve to dito sa may ilalim. Ayan. Ayan o, pagka nainitan kasi siya, madali na siyang tanggalin. Ayan. Sabi nung may-ari, inopen daw to gumana, kaya lang may parang mapa-mapa yung LCD. Kaya sabi ko, nako, bakit sinindi agad? Baka may madamage na pyesa. Ayan. Ayan. Yan o. Ito. Glass yan. Ngayon, tatanggalin natin lahat yung mga tornilyo na to para ma-check natin. Inisin natin, iinitan natin kung kinakailangan bago natin siya i-try na ibukas. Kasi maaaring pumasok yung tubig. Eh, pag binuksan natin kasi agad, magaground siya. Masisira yung ating cellphone. Kaya bilin ko lagi yan eh. Na wag na wag nyong sikaping buksan kapag ka nabasa at nako, magiging dagdag perwisyo pagka may nasunog na pyesa dahil basa. Ayan. Lahat ng mga electronic na gadget kapag ka nabasa, wag na wag nyong itry isindi para hindi lumaki ang inyong problema, hindi lumaki ang sira. Ayan. Ngayon, tanggalin natin yung kanyang SIM tray at magbubukas tayo ng, ayan, bubukas tayo ng cover. Ayan, side cover. Yan. Yun. Ingat lang kayo kasi yung fingerprint ito. Kung wag niyo agad iaangat kasi mahihila yung fingerprint nung
Wala kaming pakialam!
ang nasa volume kasi yung fingerprint nito eh. Ayan. Ayun, medyo check natin. Angat natin to. Tingnan natin. Angat muna natin yung battery. Flex. Tapos to. Tingnan natin tong speaker niya. Baka pumasok dito eh. Ayan, oh, medyo malamig pa. Initan muna natin siya saglit. Tapos try natin kung mag-o-open siya. Tuyuin na rin natin yung mga ibang pyesa. Ayan. Konting init lang to mga kabutingting kasi yung CPU niya hindi pwedeng basta initan ng initan. Tsaka yung camera. Ayan, try natin.
2 hours later.
Bali, gagawin natin, iaangat na natin to. Check natin kung ayan. Iangat na natin tong mainboard niya para makasigurado tayo na tuyo yung kanyang mga pyesa. Kasi pagkabasa yan, delikado. Magaground yung, check lang natin kung may tornilyo siya.
Kaya mga kabutingting, oh, iangat natin para ma-check natin. Ayan. Initan lang natin ng konti. Ang init niya ay ginagawa ko dito 200 lang.
What did you say, nigga?
Hapyaw lang na initan natin. Ayan. Tapos bubuuin natin siya. Tatry natin kung go open siya. Ayan. Kabit natin. Ayan. Ayan na natin kabit yung camera. Ayan. Okay. On natin. Ayan, oh. Nag-open siya. Pero may posibilidad na, ayan, oh. Ayan, oh. Pagkat nabasa siya, kaya ganyan. Double check lang natin. Tayo lang natin saglit. Ayan, oh, nagaganyan siya, oh. Ayan mga kabutingting, oh. Ayan siya ngayon. May mapa na siya. Tapos namamatay siyang bigla pag ginanon mo. Minsan, ayan, oh. Kaya ito, ang gagawin natin dito, ayan, oh, nagbi-blink-blink na rin siya. Nag-glitch. Ayan, dahil nabasa kasi yung pati yung LCD. Ayan, oh, namamatay-matay siya. Kaya ang gagawin natin dito, papalitan na natin siya ng LCD. Ayan, papalit tayo. Sa part 2 ko na to yung ipapakita sa inyo.